Hello guys, welcome back to my YouTube channel. For today's tutorial guys ay about sa kung paano mawala ang full storage natin sa Gmail sa mga nakakaranas ng katulad nito, yung full storage palagi ang ating Gmail account. Kasi ang, ang tendency niya guys yan mga idol, kapag lagi tayong full storage ay hindi na tayo papasukan ng mga email or mga message na papunta sa Gmail natin dahil puno na nga siya mga Lodi Cakes. So ngayon sa video ito ay tuturuan ko kayo kung paano yan maiwasan at mabawasan or mawala ang pagka full storage ng ating Gmail account. So open lang natin ang ating Gmail account. Hanapin natin ang ating Gmail account. Ayan guys, kapag puno na po, ganyan po talaga ang kanyang uh, itsura. May nakalagay dyan na can send and receive email. So wala na, hindi na po tayo makaka-receive at ng mga email galing sa mga ibang account. So kung siyempre kung may mga importante tayong inaantay, mga mensahe, hindi na tayo makaka-receive niyan mga Lodi Cakes. So ang gawin natin dyan mga Lodi Cakes para mawala ay click natin to yung clean up space. Ito yun mga Lodi Cakes. Then ang ganito ang itsura niya guys, clean up suggestion items. So ayan yung large photos and videos ko ay umabot na ng twenty-two gig. Emails with large attachment is inabot na po ng two thirty-six M B. So dito ay i-click muna natin to yung large and photos and videos mga Lodi Cakes. So ito na po yung mga videos ko na pumasok sa Google Photos natin mga Lodi Cakes, kaya napuno po ang storage ng ating Gmail. So kailangan po nating magbawas dito mga Lodi Cakes. Kung may mga importante pa kayo dito, ay kung may maron, kung wala na kayong mga importante dito mga Lodi Cakes na gusto nyo niyang i-delete, mas maganda. Pwede nyo namang i-select all. Pwede nyo i-check to. Ayan. Pero kung yung iba ay hindi mga Lodi Cakes, pilian nyo na lang. Isa-isahin nyo na lang mga Lodi Cakes. So sa akin, pabawas lang po tayo. Ayan, bawas lang po tayo mga Lodi Cakes. Bawas tayo ng mga mga videos.
Pero kung may mga importante pa kayo mga lods, huwag nyo munang i-delete. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung isang paraan kung paano maiwasan na pumasok ito sa ating Gmail account, yung mga videos natin, mga picture natin. Yan. So yan lang muna. Then kapag nakaselect na kayo mga Lodi Cakes, i-click nyo lang to yung X sa taas, yung basura na may X sa may right side, ito po. Then check mo lang yung box, then move to trash. So yan. So nakakuha tayo ng two point two gig. So back lang natin mga Lodi Cakes. Then dito naman sa mga emails and large attachment, click nya rin natin. Yan. Bawas-bawas lang kayo dito mga Lodi Cakes, yung mga hindi na importante. Then click natin ulit ito yung basurahan. Then check box, permanent delete. Yan. So yan po ang isang paraan natin mga Lodi Cakes na matanggal yung ating uh, storage. So mapapasukan na tayo ng ating storage uh, message mga Lodi Cakes. Then okay na yan sa akin. So babawasan ko pa yun ulit para mawala na to mga Lodi Cakes. So pinakita ko lang sa inyo yung procedure kung paano mawala ang mga nagpapapuno sa ating storage ng ating Gmail mga Lodi Cakes. So at isa pa ito mga Lodi Cakes, ito ang pinaka-importante. Pumunta tayo ng Google Photos. Ito po. Click po natin yung Google Photos. Then dito sa Google Photos, i-click nyo to yung profile sa may right side. Ito po. So mapapansin nyo mga Lodi Cakes, ay puno pa rin.
Then, ang ituturo ko dito kung paano ito maiwasan na hindi na pumasok dito sa ating Gmail account yung mga videos natin at mga photos. So, i-click nyo itong postpone setting, ito mga Lodi Cakes. Yan. Then, dito po ay pindutin natin yung backup. Account storage is full daw. O, pindutin natin yung backup. Kung map-, kung mapapansin nyo mga lods ay naka-on siya. So, yun po ang dahilan kung bakit, uh, yung mga videos and photos natin ay napupunta sa backup, sa Google Backup. So, yun po ang reason. So, ngayon, para hindi na po mapunta sa ating Google account at hindi na po mapuno, i-off natin to yung backup. Ito lights. Yan. I-swipe nyo lang guys para mag-off. Yun. So yun mga Lodi Cakes, dahil na-off na natin yan, hindi na tayo papasukan ng mga photos at videos sa ating Gmail. So bali yung fifteen gig na libre ng Gmail, kung mga, mga attachment lang naman, ay matagal na po yung mapuno. Yun, ma-, yun lang. Tsaka kung gusto nyo nang ma-, mabura yung mga files na yun, na mga large file, sundan nyo lang kanina, ay isa-isahin nyo delete. Magtira lang kayo ng importante. Tapos i-off nyo to yung backup. So, uh, tested na yan mga Lodi Cakes na ano, uh, hindi na po kayo papasukan ng mga videos and photos sa ating Gmail account para mabilis mapuno. Yun lang. Ganun lang kasimple mga lods. Sana may natutunan po kayo sa aking tutorial na to. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe at bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, please click the subscribe and paki-click ang notification bell dahil marami pa po kaming marami pa po akong ituturo mga tutorial about sa mga ganitong content. Malaking tulong na po sa akin yun mga Lodi Cakes, katulad sa aming mga small content YouTuber. Bye bye! See you in the next one.